Hello po mga beshi, mga sisi. So, kadarating ko lang po, ura-urada. Naku, sabi ko, nagki-crave ako sa chicken feet. Pero ang gagawin po natin dito, isi-share ko sa inyo yung chicken feet na ginataan sa luyang dilaw. Gagawin po natin ang version na ano siya, Bicol Express Chicken Feet with turmeric. Yun po. So, ito po, apura-apura ako para umabot ng lunch. At itong hulas galing palengke, nag-grocery, pag-grocery, pak, ito na, bilis-bilis. So, ito po, pakita ko sa inyo mga ingredients. Ito pong chicken feet, 1 kilo. Hinugasan ko na po yun ng suka at saka asin. Alam niyo naman ako, pagka mga paa-paa, kailangan natin tsaka may mga balat-balat, iwawas natin mabuti sa suka at saka asin para mamatay ang mga bakterya niya. Tapos, lagyan ko na po ito ng konting asin, hindi ko na napakita sa inyo, pero nasa inyo po, depende sa inyo yung alat, tsaka konting paminta. Ito, nakaready na po yung frying pan, pero pakikita ko sa inyo isa-isa. Ang gagamitin po natin bagoong, eh yung nagisa ko na siya, na kasi baka umantot eh. Ito po yung ginawa ko pa noon pa. Ito po gagawin natin pang alat, pero masarap po ito. Masarap po nito dahil sa kare-kare. <laughs> So, ayan na nga po yung chicken feet. Ayan, nilagyan ko na ng paminta, may konting asin tulad ng sinabi ko sa inyo, at niwash na natin bonggang-bonggang sukat asin. Tapos, ni-rinse ko po siya. So, ito po yung bagoong, naginisa ko na siya. Pwede po naman hindi gisa, kaya ko lang po ginigisa kasi baka mangamoy, mantot. So, mabuti na yung naka-ready siya. So, ayun po yung luyang dilaw. Ganyan po ang ginawa kong chop-chop para may color naman yung ating chicken feet na Bicol Express sa turmeric o yellow dilaw na luya. Ayan po yung gata. Ito po yung sili, bonggang-bongga. So, hindi ko na po kinat yung ano, optional po yung baka maanghang yung kulay green, hindi ko pa siya natikman. So, ito po yung patis, pandagdag natin ng alat konti, depende kung maalat na, hindi na. Kasi may bagoong at saka asin na itong chicken feet. So, ito po, igigisa ko na siya. Pakita ko na sa inyo. So, magpondo po tayo ng oil. Ayan. Konti lang. So, ang gagawin po natin, sasabay-sabay ko na siya. Ayan. Ayan. Hindi na naintay uminit masyado. Ayan, yung luya. Totoong luya. Turmeric. Ganyan po ang cut ko. Depende sa inyo kung anong klaseng cut ang gusto nyong gawin. Kasi para maging colorful po yung ating chicken feet Bicol Express with turmeric. Ayan. Kasi iba walang turmeric.
At saka karaniwan sa Bicol Express nila, mga hipon o kaya baboy. Ngayon naman, chicken feet po. Para nag-crave po ako sa paa ng manok. So, maiba naman. Kasi laging adobo o Chinese style cooking. Ngayon naman, Bicol Express naman po ito. Style ng mga Bicolano pero different version naman po itong ginawa ko. Aking version po ito. Ayan. So, hintayin lang po natin maluto siya. Ayan. Mag-fry, mahina yung aking apoy. Gutom na. Ayan. Hindi ko na po siya kinat ng pinong-pino yung turmeric, yung fresh. Kasi gusto ko yung makita ko yung ano, yung may colorful yung ating niluluto. Ayan. Apurang apura. <laughs> So, hintayin lang natin maging ultra-lucent ng konti yung sibuyas. Tapos ibabagsak na natin itong chicken feet at i-cover natin para isangkutsa natin siya ng bonggang-bongga. So, ang bagoong po, late na po natin ilalagay. Palambutin muna natin yung chicken feet natin. At dahil may asin na siya, may lasa na siya. Ayan. Ilalagay ko na po itong chicken feet para nasa ilalim naman yung mga sangkap natin. Mapapry na siya dyan, stir fry na siya dyan. Ayan, ako lalaki oh. Talagang nung makita ko, nagpapili na ako agad ng malaki at malinis na. Ibalik ako, hugasan ko pa ng sukat. Asin yan. Ayan. Ngayon, para may konting bango, habang ginigisa natin, lalagyan natin isang kutsarang patis. Kasi mga dalawang kutsara na. Nakapagbibigay po ito ng aroma at bango. Ayun. Ngayon, i-cover ko na siya. Babalikan natin. So, ayan po. Malaking ano na yung inano ko. Ayan. I-cover natin. Balikan natin mamaya. Agoy, mabigat. Ayan, namaga siya lalo. Kaganda. So, hahaluin natin siya. Yun. Ganda ng kulay. Sakto. Ayan, nasangkutsa na natin. Di ba? Ang ganda. Ayan. So, lalagay ko na po yung bagoong. Tapos, yung pangalawang gata, pampalambot siya. Yung pinakakakang gata, last part na po yan ang ating gagawin sa ating Bicol Express Chicken Feet with Turmeric. So, ito po ang ating napakasarap na bagoong. Ayan. Ayan. Dalawa munang kutsara ilalagay ko. Ayan.
Kasi may patis at asin na siya. Eh, bagay matabang naman po yung bagoong ko. Hindi pa ako nakagagawa pag nakakita po ako ng fresh na alamang, gagawa po ulit tayo. Yung mga hindi pa nakakakita sa paggawa ko ng alamang, pwede niyo po yung i-check sa YouTube o kaya gagawa uli ako ng bago. Ayan. Ito po yung pangalawang gata, pampalambot siya. Ayan. Pero lagyan ko na muna po siya ng buong paminta. Kita. Ayan. Ako, kaganda. Babalikan natin mamaya uli, mga 15 minutes. Ayan. Huhuli po natin yung ating sili kasi malalabog siya. Pinakagulay po natin yan sa ating Bicol Express na chicken feet with the twist turmeric. Ayun, mabigat pa rin natin pala, mabigat na. Ay, ang bango-bango niya. Ayan. Nagtubig siya talaga. Ayan, magata na siya. So, ilalagay ko na po itong pangalawa. Ay, yung mismong gata niya. Ito po, ibubuhos na natin. Isang nyug po ito, yung pinakamalaki. Ayan. Ayan, hintayin po natin siyang malatik. Ayan na. Ayan, lumapot na siya. Medyo nag-dry na, iniwanan ko na naman siya. Ilagay ko na po yung sili. Ayan. Sa ating Bicol Express Chicken Feet with twist ng turmeric. Ayan. Kinat ko na po yung siling pula kasi baka hindi umanghang, gawa ng ma-oily po yan. Pagka ma-oily, naalala ko, hindi siya kakagat ang sili. Ayan na. Oh. Ayan. Kaya po huli ko nilagay, ayoko po yung labog na labog. Tikman po natin ng lasa, hindi niyo ako makita. Oh. Ako kasi tansya-tansya lang, kahit di ko tikman. Ayos na. Ay, wow! Panalong panalo to. Winner na, panalo pa. Diyos me, sa kainan. Ilubog yung sili para umanghang pa siya. Ayan, lalantahin lang natin itong ating gulay na sili sa ating Bicol Express. So, ayan na po. <laughs> Ayan. Atin na po siyang i-off. Ayan. Sakto lang. Gusto ko medyo crunchy-crunchy yung ating gulay na sili. Ayan, sandamakmak.
Ayan. Tapos yung sauce niya, tama lang para sa akin. Kasi masama naman po yung tuyo kasi ito, mga Bicol Bicol Express, lalo chicken feet ito, maghahabol ka ng sauce niya. Nananaba, <laughs> namimilog na naman po, laparan pala ako. Lumalapad na naman inyong prinsesa ng kusina. So, eto po. Lagayan ng mga buto-buto. So, ayan po, inayos ko yung camera para makita nyo malapit-lapit ng ating eating portion. Ako'y gutom na gutom na. Inuna ko muna yung mga alaga natin. So, eto po mga ka-besi, mga sisi, mga OFW na nakaabang sa channel natin, Prinsesa ng Kusina. Kahit madalang mag-vlog, inaabangan nyo pa rin. So, samahan nyo po akong kumain ng chicken feet na Bicol Express na may twist po tayo na turmeric. Kasi healthy po yan. Kailangan po ng katawan natin yan lalo. Lola na kayo, lola ng inyong prinsesa. So, ingat-ingat sa food. So, at saka ito pong mga chicken feet, marami raw pong benefits yan eh. Nache-check ko sa YouTube. So, eto na ko, sandok na ng sandok. So, hindi na po ako magkukutsara, magkakamay ako. Malinis na may kamay ko. Nagmanicure ako kagabi, nanilaw, gawa ng ano. At saka hindi na po ako masyado nagiinom ng malamig na tubig. Mainit. Kasi, nangangati po, umuubo. Allergy. So, binasa ko yung kamay ko na nuyot. <laughs> Sana ko kutsaraan ko. Diyos ko, yung aking prutas, binalatan ko yung dalawang pinya, medyo na dry. Gagawin ko na lang siyang jam. So, naku, sandok ng sandok, hindi mapakali. Oh, kasi alam ko po ito, masarap to eh. So, ito po, unang subo po sa inyo. Kain na po tayo. Para po sa inyo ito. Ayan oh, humihiwalay na. Hindi ko po siya hinati. Kasi pag hinati ko, ang pangit tingnan, nalabog-labog. May bisita. Sarap. Pwedeng kainin na yung buto. May pamangkin ako, kinakain niya yung buto eh. Sarap nga naman. Panalo. Yun nga lang, magtsatsaga kayong pahimod-himod. Ayan, ito yung gulay, oh. Pakiramdaman ko po siya kung may anghang. Hindi masyado. Kaya kinat ko po ito yan. Ay, sarap. Talagang panalong panalo. May ulam na, pampulutan pa. Winner na, panalo pa.
So, ito po yung mga simpleng ulam lang. Kung maraming pamilya, pwede niyong hatiin. Lahat makakatikim. Ang sarap, grabe. Sobrang linamnam. Happy na naman sila Coco niya sa buto-buto. Sarap po kainin din yung luya. Good for the health pa yan. Murang luya ang lagay ko. Yung turmeric na wala na, natunaw na. Sarap. Ay, gusto ko itong ganito yung matrabahong kainin. Hindi naubos agad, mabilis naman, namamaga ako. <laughs> Namamaga na naman, full moon na naman mukha ng inyong lola. Nakakain na mga galamay. Mga paa-paa niya. Ay, tumatalab na yung anghang niya. Sarap. May gulay pa. Tama lang po yung sauce niya. Hindi siya lumalangoy, hindi rin dry. Yaman. Maanghang na. <laughs> Bicol Express eh. Maanghang din yung berde. Baka yung tinikman ko kanina, walang anghang. Eh, hindi naman po pare-pareho ng puno yan, syempre, no? Ito ang mahakot sa kanin na ulam at masarap pulutan. Mabilis din sa tagay.
Grabe, ang sarap ah. Alam niyo, iniisip ko, sabi ko, hindi pwede, kailangan mag-diet ako, darating yung in-law ko eh. Galing ano, US. Mag-meet and greet kami ng mga classmate daw niya, followers ko raw, gusto ko makita personal at maka-eating portion. Matikman yung luto ko. Ano kaya iluluto natin sa kanila? <laughs> Manood po kayo sa February 12, 13, 12 or 13. May San Pablo, Laguna, yung mga taga dyan po. Abangan nyo lang, mag-message kayo sa akin. Kung pupunta kayo, meet and greet, magluluto ang prinsesa nyo dyan, patitikim ko sa inyo yung luto natin. Free po yun, ha. Hindi po yun yung bayad. Nag-book na po yung in-laws ko, sister-in-law ko, kasi nakabili rin siya ng lote doon, tabi-tabi kami. Uuwi siya galing California. Minessage niya ako, nag-chat kami. Sabi ko, sige. Yung 4 na classmates doon niya, ipinok din niya doon. Yung iba nasa US, kasama niya uuwi. Gusto ko mamit ng personal. <laughs> Kaya po yung makakapanood dito, na malapit dyan, message lang kayo. Chance na po natin yun. Tabi po yun ng lake. Doon po tayo kakain sa kubo sa may lake. Request na kayo kung ano gusto nyo lutuin natin doon. Para matikman nyo naman po kahit simple o medyo delikado, okay lang po. Magpiprepare po kami na mapaglulutuan doon. Sarap talaga. Doon po eh maraming kuhol. Gusto ko yung kuhol, maggata rin ng kuhol. Nag-request lang kay Sir Aris. Ay, grabe sarap ah. Kapapadagdag ang kain ko. Yung gulay. Good for the health yan, yung anghang. Wala. Mabusisi lang. <laughs> Pero kung hindi naman nagmamadali, walang problema. Pag nagmamadali ka, talo ka.
May anghang eh. Dalawa yung pinya ko doon, nasa ref. Nakita ko nanunuyo na. Hindi ko na ilabas. Baka mapintasan pa eh. Gagawin ko na lang pong jam. Ang sarap po pala man sa tinapay yun. Gagayat-gayatin ko na siya mamaya. Lazada na naman yata. Parang may kinain ko. Diet muna si Lola nyo. Tinitipid ko yung kanin. Pinakain ko lahat yung kanin ko sa dalawa. Kay Prince na lang ito, titira ko may chicken siya doon. Ihahalo ko yung pritong chicken sa kanya. Yung dalawa, bitin pa doon sa kanin. Grabe. Yung Coco. Baka Sky. Gusto-gusto nila yung pritong chicken, himay mo, lamasin mo yan. Pati kanin kakainin nila. Ito kay Prince na lang. Sinagad ko yung bigay sa kanila eh. Tutong. Gustong gusto ko ang tutong sa may sabaw. Tinola, sinigang, or munggo. Yummy talaga. Dami ko na ubos ah. Paano po? Sa akin na lang ito alaga. Ayoko na magsaing para sa isang piraso lang. <laughs> Salamat po sa panonood, sa pagtitiyaga mag-abang ng mga vlog natin, kahit bibihira lang. See you po next time. Mag-iihaw naman po tayo uli doon sa mini garden. Ang isip ko, namili ako ng mga karne ngayon, pang ihaw-ihaw. Sige po. Salamat po. Enjoy na lang po kayo dito. Lutuin nyo, hindi kayo magsisisi. Panalong panalo. Napakasarap.